Silang humarap sapagkat halos lahat ay totoong nangyayari.
Dito.
Dati ang sabi ni uh, Zaldy Co, Shemenen, Shemenen, ayaw daw ni Inday Sara sagutin ang confidential fund. Pero anong ginawa ni V P Sara? Tumakas ba siya? Hinarap niya kasi alam niyang malinis ang kanyang konsensya. Pero itong si Zaldy Co, Shemenen, Shemenen, di makauwi sa Pilipinas kasi lilitsunin ng sambayan ng Pilipino.
Tama! Sinabi ni V P Sara yan.
Diba? Kaya siya ngayon ang nagtatago kung saan saang mga bansa dahil takot siya sa ginawa niyang pagnanakaw.
Kilala naman siya doon eh, kahit saan siya magtago.
Pero kung talagang malinis ang kanilang konsyensya, bakit sila magtatago? Bakit ayaw nila harapin ang totoong investigasyon? At ang tunay na nag-iimbestiga ay ang taong bayan, hindi ang mga I C I na yan, hindi ang mga Kongreso, hindi ang Senado, dahil ang taong bayan ang nagpaupo tang inang politikong yan.
Tama! Putang ina Holy Angel at saka Pixie.
Tayo ang nagpahiram ng mandato sa mga politikong ito, kaya tayo din ang babawi ng mandatong pinahiram natin sa kanila. Tayo ang mananawagan ninyo, bumaba na kayo sa pwesto dahil wala na kayong karangyaan at wala na kayong dignidad na iharap sa mga ordinaryong Pilipino.
Kala nyo. Kala nyo ha.
Ang mga kongresistang ito, iniluklok natin bilang representative natin. Pero bawat aksyon na ginagawa nila, kinukonsulta ba nila ang mamamayang Pilipino?
Hindi!
Di ba hindi?
Magnanakaw nga eh. Tanong mo kay Pixie kung, kung nagre-report yung Pangulo niya.
Ito pa, ang pagnanakaw ba kailangan ng permit?
Wala.
Ang pagnanakaw ay isang napakalaking kasalanan sa ating bansa at sa mata ng Diyos.
Tama.
Kung ang mga magnanakaw ay walang permit na magnakaw, kung tutuusin, pwede naman tayo mag-permit na walang, magrally na walang permit. Bakit ang mga magnanakaw, malaya pa rin silang nakakapunta kahit saan, kahit bilyon-bilyong piso na ang kanilang ninanakaw?
Pero itong mga ordinaryong Pilipino na nang ipaglaban sa mga magnanakaw ay para bang hinahabol ng mga kapulisan at intel na kailangan magtago ng magtago. Bakit ganun? Ayaw niyong damputin ang tunay na may kasalanan at punot dulo ng kaguluhan sa bansang ito.
Isama si Marcos!
Ayaw niyong panagutin ang tunay na may kasalanan. Kaya tandaan po ninyo, hindi po mangyayari ang kaliwat kanang pagrarally na ito kung sinunod niyo lamang ang inyong sinumpaang tungkulin na proteksyonan ang ating mga mamamayang Pilipino laban sa mga may hindi magandang balak sa bansang ito.
Tama.
Pero anong ginagawa ninyo? Naging bulag-bulagan lamang kayo dahil kapalit ng salaping sinasampal sa mga mata ninyo. Tandaan po ninyo, ang labang ito, ang laban namin, ang laban nating lahat, pag nagtagumpay tayo, lahat ng kapwa ko Pilipino ay kasama dito. Ang taas ulit na magiging tingin sa inyo ng ibang mga lahi at ang ordinaryong Pilipino sa ating kapulisan at kasundaluhan. Pero ngayon, nababahiran ang kanilang mga uniforme nang hindi natin malalaman kung kanino ba talaga sila nanumpa at kung saan ba talaga ang loyalty nila. Nasa constitution ba o nasa oligarkong mga politikong magnanakaw? Kaya panawagan natin, magkaisa. Kung totoo man ang aming nadinig-dinig, sana'y huwag naman mangyari na darating ang mga panahon na mga ang N P A na mga ito'y nakangbaril ay hawak na nakatutok sa ulo ng mga kapulisan at kasundaluhan. At ang mga kasundaluhan naman, ilang mga Pilipino naman kaya ang kanilang papatayin pag nangyari yung panahon na yun. Kaya habang may panahon pa, magkaisa na tayo. Kaya mga sa mga nanonood dyan, huwag nyo sabihin inciting to sedition yung sinabi ko, hindi ako tanga, abogado din ako.
Tandaan po natin, may mga bata pang maliliit na walang kamuwang-muwang sa mundo, na labis nang nahihirapan sanhi ng korupsyon na nangyayari sa ating lipunan. Yan ay mawawakasan lamang kung kahit ni kapulisan, kasundaluhan at mga ordinaryong Pilipino ay magkaisa sa isang hangarin. Puksain na, tama na, itigil na ang korupsyon sa bansang ito. At hindi na kayo papayag na patuloy kayong papaikutin ng mga politikong magnanakaw. Ang main goal natin dito para mapuksa ang lahat ng magnanakaw, kailangan bumaba si Marcos sa kanyang kinauupuan. Kasi kung magpapalit lamang ng ibang mga liderato, walang hiya, ay ang ulo nakaupong magnanakaw. Ano ang gagawin ng sa baba? Di ba magnanakaw? Mag-a-appoint sila. Mag-a-appoint sila. Pero ang kapalit ng position na yun ay pera. Ano ang gagawin ng upong yun? Di magnakaw, babawiin niya yung binayad doon sa posisyon niyang yun. Ang gobyerno, ang administrasyon mismo ang nagtuturo na magnakaw ang kanilang mga departamento sa gobyerno. Kasi kung walang kapalit ang pwesto sa gobyerno, maglilingkod ng maayos ang mga magtatrabaho. Pero wala, dahil kay Lee Satanas, if the price is right, dyan ka sa posisyon na gusto mo. Pero kung hindi ka magbibigay, sorry ka, you're not belong. Kaya paalala ko muli, magsama-sama na tayo, pigilan na ang korupsyon. Magkaisa tayong mga Pilipino. Ilaban na natin ang bansang ito. Magsama-sama tayo. Maraming maraming salamat po. May mga nais pa po ba dyan magsalita? Maglabas ng kanilang saloobin?